Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So ito, ang problema natin ay Bajaj Maxima Z, no? So kumakalog ang trailing arm, no? So ito ang problema. So ayan, kung mapapansin nyo, napakalakas na ng kalog ng trailing arm niya. So ang problema niyan mga kabajaj Maxima eh yung rubber bushing, no? So ayan, papalitan natin yan. So ganito ang pagpapalit niyan mga kabajaj, no? So kapag ka magdi-DIY kayo, so ayan, ang gagamit kayo ng butane, no? Yung susunugin niyo muna yung rubber para madali nating mahugot yung pinaka-steel dito sa gitna, no? So ayan mga kabajaj. So sinusunog ko muna yung kanyang rubber para madaling hugutin yung pinaka bakal niya sa gitna, no? So ayan mga kabajaj. So hindi rin advisable na magdi-DIY kayo nito dahil napakahirap talagang kalasin ng mga ganito, no? So kung magdi-DIY kayo ng pagkakalas, eh pwedeng ipa-acetylene nyo yung rubber para matanggal nyo, no? So ito ang gamit ko ay butane, no? So bibili lang tayo ng butane. Tapos ito torch natin para masunog yung kanyang rubber. So ayan yung simpleng tips kung paano magtanggal ng rubber bushing, no? So mamaya ipe-press ko yung pinaka matitirang bakal dito sa rubber bushing, no? So hindi tulad dun sa Bajaj RE na medyo malambot lang yung kanyang rubber bushing, no? So hindi ito eh mahaba na, eh matigas pa yung mga pang Bajaj Maxima, no? So pag i-DIY nyo is talagang tsatsagain nyo na sinsilin yung pinaka mamaya makikita nyo yung matitirang pinaka-steel ng rubber bushing mamaya sa tabi, no? So ayan, sinusunog ko muna mga kabajaj. So medyo matagal sunugin yan. Hindi naman kayo uubos ng isang butane dito, no? So para matanggal natin yan. So ayan mga kabajaj, no? So talagang medyo mahirap magpalit ng ganitong mga rubber bushing sa trailing arm, no? So ayan mga kabajaj, medyo nag-aapoy na siya, malapit na siya masunog, no? So mamaya huhugutin na natin yan. So kabilaan nga pala yan, may rubber bushing dalawa yan. Tapos meron niyang spacer sa gitna. So talagang medyo mahirap magtrabaho ng ganito, no, mga kabajaj, dahil hindi biro yung magpalit ng mga ganitong rubber bushing, no? So ayan mga kabajaj, kung magdi-DIY kayo, so ganito muna gawin nyo. Tapos kung wala kayong pampres ay talagang sisinsilin nyo yung matitirang bakal dun sa rubber bushing mamaya, no? So ayan mga kabajaj, nag-aapoy na siya. So huhugutin na natin yan. Pag malambot na siya, huhugutin na natin yung pinakagitna, no?
Okay, yan mga kabajads, no? Natanggalan natin yung pinakabakal niya sa gitna, no?
So ayan mga kabajads, no.
So ang haba niyan, halos mga 2 inches yan mga kabajads, no? So isusunod naman natin, eh, tatanggalin na natin tong pinaka nasa tabi. So ito yung pinakamahirap na part, no? So napakatigas talaga nitong tanggalin. Ang ginagawa ko rito, eh, pinipress ko to nung press machine, no? Para matanggal. So pagka wala kayong pang-press, syempre, tsatsagain yung sinsilin to. So talagang tiyagaan lang ang pagsisinsil nito mga kabajads dahil napakatigas talaga nito. At medyo mahaba rin, mga 2 inches ang haba nito mga kabajads. Tapos meron tong spacer sa loob, no. So ayan mga kabajads, no, ipipress ko na yan para matanggal natin yung pinaka steel niyang natira. So yan yung, dahil may press machine ako, so ayan, ipipress ko lang yan. So kapag ka wala kayong press machine, so talaga magtsatsaga kayong sinsilin yan mga kabajads. So napakahirap talaga ang sinsilin yan. So ayan mga kabajads, no. Mamaya makikita nyo yung natitirang steel niyan sa gitna. So kung gaano kahaba, no. Dalawa yan kabilaan. So ayan mga kabajads. So medyo matigas ding i-press. Okay, ayan mga kabajads, no. So unti-unti na lumulubog yung natitirang bushing niya. So yung steel ng bushing. So ayan, unti-unti na siya lumulubog. So talagang medyo mahirap nga lang talagang i-press to dahil kumapit na to mga kabajads, kumapit na yung kalawang. So kaya pinipress ko, no. So ayan mga kabajads, malapit na siya matanggal. So kapag ka natanggal yan, eh dala na rin yung kabila niyan, yung kabaak. So dalawang may spacer sa loob yan mga kabajads na mahabang tubo rin, mga 3 inches siguro yung haba ng kanyang spacer sa loob. So ayan mga kabajads, no. So talagang duguan ang paggagawa ng mga ganitong pagpapalit na rubber bushing. So ayan mga kabajads, kapag ka magdi-DIY kayo, eh tsatsagain yung sinsilin yan pag wala kayong press machine. Okay, yan mga kabajads, no, natanggal na yung isa. So ito na lang isa natitira. So medyo nahawakan ko, mainit, no. So ayan mga kabajads, mainit-init pa. So ayan, iisa na lang yung natitira. So itong isa, ito natanggal na. Ayan mga kabajads, natanggal na natin yung isa, yung kabila na lang, no. So kailangan natin ilabas lahat yan. So ayan mga kabajads, ganyan kahirap yung magpalit ng bushing nito, no. So kung wala kayong press machine, eh talagang tsatsagain yung sinsilin yan. So tinry ko nang magsinsil ng ganito, ay talaga namang inabot ako ng siyam-siyam sa pagtatanggal ng rubber nito, ng yung natitirang steel ng bushing, no, yung nasa tabi. So talagang napakahirap mga kabajads. So kaya hindi advisable na Kung mag-DIY kayo ay talagang napakahirap mga kabajaj. Lalo na kapag wala kayong ganitong press machine. So talagang tsatsagain nyo magsinsil. So ayan mga kabajaj, no, malapit na natin matanggal yung isa pang bushing. So talagang tiyaga lang mga kabajaj, no. So isang trailing arm pa lang to, yung kabila pa papalitan pa rin natin. So talagang ubos ang oras natin sa mga ganitong trabaho mga kabajaj. Pero kailangan natin gawin to dahil ito yung ating trabaho mga kabajaj, no. So wala tayong magagawa dahil trabaho natin yan mga kabajaj. So ayan mga kabajaj Maxima, no. So natanggal na natin parehas. So yan yung dalawang natirang steel niya dun sa rubber bushing, no. So ayan. So papalitan na natin ng bago yan mga kabajaj, no. So sa pagpapalit, eh kung wala naman kayong press machine, eh pwede naman pukpukin, no. So ito yung dalawang bus silent, no. So yan yung rubber bushing, tapos itong nasa plastic, yan yung spacer sa loob, no. So yan yung bagong parts na ipapalit natin mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no. So sa pagbabalik naman, gagrasahan na natin yung loob, no. So para iwas kalawang na rin, no. Para madali na rin natin ipasok yung bushing. So ayan mga kabajaj, kung wala naman kayong press machine, eh pwede naman ninyong pukpukin lang. So wag niyo lang direct na pupukpukin yung pinaka bushing, no. Lalagyan niyo ng sapin para hindi ma-damage. So ito yung bushing niya, halos 2 inch yung haba niyan mga kabajaj. Di tulad dun sa Bajaj RE na maiksi lang, no, halos kalahati lang nito. So ito eh halos dinoble yung kanyang haba ng bushing, no. So ayan mga kabajaj, no. So ipe-press ko ulit pagbabalik. So kung wala kayong press machine, eh gumamit kayo ng pukpok. Ipupukpukin nyo, no. So wag nyo lang direct na pupukpukin yung bushing. Kailangan sasapinan nyo para hindi ma-damage yung bushing. So ayan mga kabajaj, no. So ipe-press natin ulit. Okay mga kabajaj Maxima, no. So nailagay na natin yung isa. So ito naman, ilalagay na natin yung pinaka-spacer sa gitna, no. So may spacer sa gitna yan mga kabajaj, para hindi tumagilid yung ating flange bolt, no, sa pagpapasok. Ito yung pinaka-spacer niya. So lalagyan din natin ng grasa para hindi agad kalawangin, no. So ayan mga kabajaj. Tapos ipe-press din natin yung ito pa yung isang bushing. Bali dalawang bushing yung magkabila, no. So yan yung ating pangalawang bushing, no. So ayan mga kabajaj. Lalagyan natin ng grasa para hindi agad kalawangin. So talagang medyo mahirap magpalit ng mga ganitong bushing. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng tips kapag ka kumakalog ng inyong trailing arm o kapag ka sa tuwing likuan eh lumalagatok na ang inyong May lumalagatok o nararamdaman nyo lumalagatok, eh ito na ang problema niyan. I-jack nyo ng gulong at kakalugin nyo ang trailing arm. Kapag ka hindi na madala sa higpit yung pinaka-bolt ng ating trailing arm, eh talagang tsatsagain nyo ng magpalit ng bushing. So, yan yung problema niyan mga kabajads. Maxima Z. So, Maxima Z itong ating ginagawa mga kabajads, no? So, talagang medyo mahirap lang talaga magpalit ng mga ganitong bushing, no? So, hindi basta-basta. Kung magdi-DIY kayo, eh talagang hindi basta-basta magpalit mga kabajads. So, duguan, ayan. Nadali na yung aking daliri, no? So, dugo na. So, walang problema yan dahil kasama sa trabaho natin yan mga kabajads. Okay, yan mga kabajads, no? Nailagay na natin parehas. So, ayan yung tamang pagpapalit ng ating bushing. So, ayan mga kabajads, Maxima Z, no?